Alam mo ba kung bakit isa sa mga nangunguna ang Angular sa mga JavaScript frameworks? Tara, alamin natin. Una na natin ang two-way data binding ng Angular. Automatic ang sync ng data sa pagitan ng model at view, kaya mas madali ang pagdevelop. Sunod naman, ang built-in dependency injection. Ibig sabihin, mas madali mong mamamanage ang iba't ibang services at components, at mas malinis pa ang code. Sino ba naman ang hindi matutuwa doon? Pangatlo, ang kompletong documentation at malakas na community support ng Angular. May tanong ka ba? Marahil, nasagot na ang mga ito sa Stack Overflow at iba pang forum websites. At huwag nating kalimutan ang powerful na C L I. Ang command line interface ng Angular ay nagpapadali sa workflow mo para makagawa ka ng components, services, at marami pang iba sa ilang commands lang. Panghuli, ang tibay at scalability ng Angular ay perpekto para sa malalaking applications. Maliit man o malaki ang project mo, kaya kang i-handle ng Angular. Ilan lang iyan sa mga dahilan kung bakit patuloy na tinatangkilik ng mga developer ang Angular. Gusto mo pa bang matuto? Pindutin ang subscribe button para sa iba pang tech insights ng Jesse P H.